Paul yung kanyang ano, katiwala sa ano sa bahay niya. Siya yung taga-reload ng ano ng magazine ni ano ni Bae during the ano shooting incident. At tinakot lang daw siya ni ano ni Bae.
Sa pagsimula ng marahas na trahedya, ang kapitbahay ni Bae na si Maricel walang kamalay-malay na siya ang unang magiging biktima.
Doon sa pangyayari sa shooting incident na yun, una niyang baril yung uh, naglalaba.
Hindi na kontento sa pamamaril kay Maricel, sinadya naman ni Bae ang bahay ng kanyang kumpare na si Berto Kaimol.
Uh, pinuntahan niya yung bahay ng certain Berto kung saan hindi niya naabutan si Berto at ang pinagbalingan niya ay yung tatlong anak ni Berto.
Kung ang sarili niyang inaanak nakuhang pagbabarilin ni Bae, wala na siyang pinalampas pa pagkatapos noon. Na rin niya maging ang mga nasa loob ng bahay. Ang sunod niyang pinuntirya, isang buntis.
Opo! Parang awa mo na po. Wag! Wag!
Masakit isipin na wala namang tunay na motibo sa likod ng pamamaril.
Uh, sa aming pag-iimbestiga, nalabas na nangyari yun kasi na under siya ng influence ng alak at mm, kasama na rin dito yung droga. Wala naman siyang talagang kagalit na ano, talagang bunga lang siguro yun ng, ano, ng problema, uh, alak at saka ng droga.
Tila napakahabang bangungot ang naganap sa Tabon Uno, kahit umabot lamang sa sampu hanggang labing limang minuto ang pamamaril.
Nung nakarating yung report sa police station, agad na rumisponde yung tropang police natin at naabutan nga si Bae, kasama pa si John Paul.
Sumuko ka na!
Nung pinapasuko siya ng mga pulis, binaril niya yung mga pulis, kaya walang nagawa ang mga pulis kundi gumanti sa kanya ng putok. Hanggang sa mapatay siya.
Sa mga ganitong insidente, hindi dapat tayo nagiging kampante sa ating mga komunidad. Iba yung pag-iingat pa rin ang kailangan. At kung sakali namang malalagay tayo sa ganoong sitwasyon, narito ang payo ng mga otoridad.
Kapag mayroon pong mga, ano, mga gulo o insidente sa uh, ating lugar, uh, huwag basta lumabas ng ating bahay. Manatili tayo sa loob ng ating bahay at um, i-lock ang ating pintuan or gate. Huwag basta makikiosyoso. Pangalawa, kung may mga unusual na insidente sa ating lugar, agad na i-report sa, ano, sa pinakamalapit na police station or sa ating barangay.